Napag-grocery ng konti sa Alturas, guys. And here we are. I-save ang straw kay magamit pa yan, guys. At saka yung karton. Paglagyan ng kung ano-ano na hindi malikabukan. First, what is this? Uh, we have Silka lotion and this one, Flawless Leo. Okay. And what else? We have tissue, guys. Naghanap ako ng murang tissue. Ito yung nabili ko. Tag fifty-one something lang ito, guys. Bumili ako ng dalawa. And we have bread. Bread cottage. Tag fifty-six fifty bread. And ang cucumber ko, guys. Gusto ko sana bumili ng litos kaso lang wala. fifty-six seventy. Dalawang perasong maliliit. Hindi naman gaanong kaliitan. Cucumber. What else? Bumili ako ng ano, guys, kasi ito matibay na talaga to. Magkano to? one hundred. Wala na eh. Sandali, anak. one hundred seventy-nine. Kasi yung, yung plastic kasi, guys, akala ko malamig na yung mantika, nalusaw. Kaya yun, bumili na ako nito na medyo matibay na one seventy-nine siya. Meron namang mura kaso lang pangit, hindi ko binili. Tapos, sabon. Ayan, hindi na lang namin ipakita yung sabon namin, guys, kasi mura lang yung sabon na yan. Ilabas mo yan. Day, palabas ko sa kapatid ko, guys, hindi ako makabuhat ng mabigat. Ayan. Pagkain ng aming mga bating chikiting. Uh, sige, tapos bumili din ako ng pang ano ng cake kasi yung pang ano ko ng cake nabali. Ito, guys, hindi na talaga ito mabali. Magkano ba ito? Nakalimutan ko yung price. Hayaan mo na. Yan ang importante. Basta mura lang yan. At, ano yan, day? Ay, ito guys, gusto ko kasi itong B L sa mga kati-kati. Ayan, bumili akong dalawa. Toyo, Silver Swan. Tapos, ito. Matry, magtry ako ng pang ito. First time ko lang gumamit ng Clorox na toilet bowl cleaner, cleaner kasi ang ginaano ko. Domex yun, day, no?
At yung, yung baby ko, sumasali din sa unboxing.
Di ka as.
Sige nga, anak. Oh, ilabas mo, anak. Oh, sige, Clorox.
Asa. <laughs>
Buhat-buhat niya yung Clorox, guys. Oh, Zonrox na panglaba. Okay, anak, take the small one. Oh, oh, this is Silver Swan. Suka. Oh, oh. And your Narcy. Bumili ako dalawang maliit, guys, kasi ito yung mga pang-alis ba. Yung magaan lang. At bumili din akong isang kilo, ay, kalahati, day. Munggo. Munggo. Kalahating kilo. five hundred grams man. Tapos, black pepper. Tapos, what is that, my love? What is that?
Wow.
Wow, nag-buy one take one yung Sunsilk. Kaya binili ko na kaya makatipid man, guys. Buy one take one. Mm. Ayan, ang, kunin mo daw, tita. Diyos ko, ag. Pa, no, no, don't buy dirty, anak. No, no. It's dirty. Oh, what else? Oh, may ilang pirasong sardinas, guys, at juice. Yun lang.
Di ka abot na mi.
At may popcorn. Popcorn, day. Popcorn. Ayun, guys. Yun lamang papakita namin sa inyo. Ayan ay naghalaga ng two thousand. Magkano yun? Dara, dara. two thousand. Ano to? seven hundred seventy-four twenty. Kasama pala yung ano, guys. Yung biscuit. Ngayon lang din kami makatry din itong biscuit na ito. Ano yan? Maxima, uh, Maximix. Parang fita. Try namin. Mukhang sosyalin yung lalagyan. We will try that biscuit. Okay guys, thank you for watching. Ayun, magulo na yung aking baby eh. Mag-unboxing daw siya. Mm, hala, sige. Ano yan, anak? Ano yung unbox mo, anak? What's inside? Oh, kunin niya sardinas, guys. Mm.
Di maabot.
Ayun, Swan sardines. Oh, sige.
Di ka abot na mi.
Take that sardines. Sige, go, go, go. Kung kaya. Mm. Oh. Masuod ba yas karton day, ha?
Umo dyan.
You cannot reach that one. Okay, okay, then take it. Uh, keep it with you. Okay. Uh, give to tita. Give tita.
Give tita.
Give tita.
Ha, nga tita.
Give tita. Niya imong pangayoon. Give. Oh, ha. Okay, guys. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye to your vlog. See, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Give din flying kiss, anak, be. Flying kiss, be.
Mm, ba.
Ba. Nak.
Ba.
Wala na.
Glenn mi.
Wala na, na-distract na siya. Ba. Give them a kiss, anak.
Glenn mi.
Ayaw na niya mag-kiss. Nagbabay na siya. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Vlog. Aming mini vlog. Ayan.